Lalim na. Mm. Tumatawag, tumatawag. Uy, ayan, isang magandang buhay. Saturday today mga ka-farmer. At uh, eto, tuloy ang ating patrabaho. Ah, kulang po sila ng isa. Absent yung isa kasi may kompromiso daw. So, sabi ni Edmond, para hindi masayang yung araw, magbako na lang. Total, kailangan din naman ibako yung dito po sa abot na ng tubig, ano. Yan, hindi na rin naman kaya ng uh, loader. Pero ayun, bako po muna tayo ngayong araw. Tapos bukas, sabi ni Edmond, gusto mo ba magpatrabaho? Sabi ko, nasa sayo yan kako kung gusto mo. Sige, sabi niya, paano natin. Alam ko nirarush natin, nirarush mo yan. So ayun po. At uh, titirahin natin to bukas. Sana dalawa, no? Kasi mas mabilis po talaga yung ano, yung trabaho pagka dalawang tao ang nagda-drive nung ano, nung truck, tapos sa uh, loader ang gamit. Makikita niyo po, ah, may aakyatin natin yung uh, na, na trabaho nila. Kaya lang yung dito po banda sa ano, mga malambot, di ko alam kung paano ang gagawin nila, no. Baka takpan na muna ng uh, tuyo na lupa. Makapalan, tapos sa, uh, 'di ba? Para tumigas po. Baka yun muna ang gagawin. So ayan, pang ilang ano na ba? Pang ilang araw na? Isang linggo na po ngayon, Sabado. So pang limang araw ang ating trabaho. Delivery, Mario. Yan. <laughs> Sana marami po ang kumain ngayon. Medyo tumutumal tayo ng konti. Kulang sa advertisement. Pero ayun nga, marami naman tayong uh, ilalagay na mga signage. At uh, hopefully po ay ano, talagang ay pumasok ng kalapati kong kulit. Napakakulit. Oh. Naandoon. Ang pumasok, loko-loko ka. So ayan. <laughs> Didistract na naman tayo. Excited na rin kasi ako malagyan ng isda ito eh. Kaya lang, ang dami ko pa palang, dami pa pala namin gagawin bago malagyan ng isda. Kaya <laughs> malamang sa malamang matatagalan pa po, ano. Pero excited. Sabagay, maganda maglagay ng isda tagulan. Hindi gaanong mainit, ano. So tingnan natin mga farmer. Kasi ayan, no, kagaya po niyan, may tubig na rin po dito. Baka maglagay na tayo ng fingerlings, di ba? So kung magkakatubig na po ito, hanggang doon lang, pero tat aabutin pa din, ano. Tingnan na lang natin. Aabutin pa rin kasi eh.
Tayo pwedeng maglagay ng ano, kasi kailangan pa po ng bakod. Ganito. Pa-cross. Tapos sa uh, ayun. Yung bakod na yon para mapatag na po yung lupa, maano na natin kung hanggang saan yung yung taas. Tapos sa uh, ano pa ba? Yung dito uh, design para pag may tubig wala nang aberya. Mas matibay ang pundasyon. So ito po yung problema sa bako pag ma lambot na yung lupa, no? Talagang kumakapit na po yung lupa sa ano, dun sa kanyang spoon ba tawag doon? Ayan. Importante matapos natin to, matapos ang tag-ulan. Medyo mabigat-bigat yan. Putik eh, ayun, no? Kinukuha nila, pinapasok talaga ng ano. <clears throat> Pero sayang din kasi eh. Kung hindi natin makukuha yung lupa dito, baka kapusin tayo. Tingnan nyo yung tubig, ano? Yan na po yung level, oh. Nag, ano na siya, naglumot na po yun doon. So yun ang kailangan pag maglalagay ng fish pond. Kailangan ma-condition mo, mapalumot mo, mapa-green. Huwag po kayo maglalagay ng parang malinaw. Akala nyo, ang linaw, maganda ang tubig. Hindi, green ang maganda. Oh. Medyo sakripisyo po sa kanila to dahil mainit. Ayan, tuloy ang laban. Tayo, init na oh. Alas uh, nuwebe na pala. Ah, ano ako kasi nag uh, yung aking eh, nilalagang uh, itlog na maalat, dinouble cook ko na para mas magmantika. So hindi po na muna namin hinango. Ayun, inanuhan ko po uli. Ginatungan ko uli para mag uh, double cook siya. Yan, kumukulo na siguro yan. Iiwanan ko na lang para at least eh na double cook siya, ano. Maalala ko. Tapos mga kalapati ko pinakain. Kahapon di ko pa pala napakain. <laughs> Gutom na gutom. Pero okay na din. Ayun, naliligo yung isang grupo. Lagay tayo ng liguan nila. So ayan oh. Ah, may tubig na talaga yan. Yan ang ano. Yan ang problema sa malambot oh. Tataktak niya eh.
Pero maganda din talaga ah. Kaya lang, yun nga, mabagal talaga yan. Matapos lang itong hilerang ito, isang ganyan, okay na sa akin. Mabagal ngayon, bako eh. Pero bukas pagka pumasok na yung ano, dito ulit tayo. Di ko nasama yung drone shot pala kahapon. So ayan, try natin isingit. Nag-edit ako na sobrang antok ko na po mga ka-farmer kagabi. Eh, kailangan natin ipahinga. Ayoko din naman pilitin. O, inano ko na lang, buti na lang may isa pa akong video ng ano, palengke, Roxas. So ayan, parang trending ang Roxas ngayon ah. Pero ang ang ano ko, yung mga magagandang isda tsaka yung mga kakaibang mga isda po na naandoon kasi seafood capital, di ba? Di ko na makikita sa palengke. Malagay ko dinadala na po sa ibang lugar. So, ayun, kaya sabi ko, bebe, parang wala akong nakitang mga kakaibang isda, ano. Kasi expected ko talagang napakarami eh. Yung alam mo yun, talagang seafood capital nga eh. Pero wala akong nakita sa palengke na, alam mo yun, yung maraming maya-maya, yung iba-ibang isda na variety talaga na iba-ibang ngayon mo lang makikita. So, ganon. Medyo sabi ko, ah, okay, na naintindihan ko na. So, depende po sa palengke. Kahit sabihin mong, oh, itong palengkeng ito, ano ba tawag na? Itong palengkeng ito eh hindi naman ano sa, kumbaga, malayo-layo, pero ang, kung ang buying power po nung nung mga tao doon ay malakas, inaan dadalhin doon. Diba? So ayun po. Ba't ako napunta doon? Ah, okay. <laughs> So yun, naantok na ako kagabi. Actually, di pa pala naka, ano, ayusin ko lang. Ayun, buti naalala ko. So ayan, alas tres. Silipin natin ang uh, kanilang natrabaho. Ha?
Post ko muna.
Ah!
Wala yung paglalagyan eh.
Oo nga, no? So ayan po.
Ito kasi yung mga ano kanina, sasakyan, kaya hindi kami maka ano, loader kanina.
Dami na rin pala, oh. Tulak na naman. Nag-a-advance si, ano ah, kanino ko bibigay? Edmond.
Sa akin na lang ba?
Ah.
Paano ang diskarte nito? Dito lagi ang dump, tapos tulak na lang ng tulak o magsusudsod din? Hindi ko ma-imagine eh. Maganda sana kung may yung loader, makapag-dump din dito, no? Paano kaya ang ano?
Alin, boss? Hindi, ipapantay ko na ito.
Yung
I- tapos gawa kaming daan doon, boss.
doon naman naman maglalaglag.
Doon na lang maglalagay para ano na.
Oo, oo, pwede rin. Ang ano dyan, iilagan ito. Malambot yan. Medyo anong ito, malambot yan. Yung part na yan.
Oo nga, boss.
Kaya kung bago yan daanan, oo.
Hindi kami makapagdaan, boss eh. Tagilid eh. Baka
Oo nga, no? Baka biglang,
tutumba yung truck.
ito pwedeng tambakan muna ng,
Oo, boss. Tapos ipupus ko na lang para tumitigas yung ano.
oo, patungan ng matigas. Bukas daw may trabaho.
Pasok kami, boss.
Sabi ni Edmond, sabi ko, mas maganda kung ano ka, kung nirarush natin ka ako.
Sige, boss.
Dapat pala nagpahinga ngayon, ano? Hindi niya sinabi, dapat ngayon na nag-day off, no?
Ah, boss. Hindi, boss. Okay lang.
Parang hindi kompleto.
<laughs> Oo nga, no?
Hmm. Late na kasi nung na-message, sabi ko, naku, parating na yun ka ako. Nabasag pala yung windshield nung isa, napitikan nung ano. Grabe naman lakas nung, ang lakas naman nung lubid.
Oo, boss. Nung ano. Doon sa bako, boss eh. Eh, pumitik na tanggal yung ano niya. Nung una.
Tutulak muna to.
Oo, boss. Para
Parang tuyo yung iba.
yung iba, boss. Kinuha ko muna yung sa taas, boss eh.
Ah, oo nga, tama, tama, oo.
Kinuha ko muna yung ano. Para tutuyo. Para daanan namin. Medyo titigas na naman po.
Mataba yung lupa na maitim na yun, ano?
Oo, boss.
Papakuha tayo ng ano, sabi ko nga kay, kay Tita Ligaya Lima, yan. Hello po, tita. Ah, napakataba nga naman ng ano. Pwede ako magpalagay dito. Paikutan natin si Erwin. Ayan. Para tuloy-tuloy na ang kanyang paglaki. Mataas na sa akin, no? Dumating yan, maliit lang. Ang bilis din. Do, double rope stock. So pwede tayong maglagay dyan ng papano kay Kongkong. Ah, <clears throat> yung banlik.
Ay, kuya, boss.
Naka-fertilizer.
Ay,
Ah, battery. Ayun lang. Bakit? Mahina na battery?
ay,
Ah, naku, gastos na naman. Nakain niyo pala yung lechon?
oh, boss, thank you.
Oh, habol.
Oh, thank you, thank you, boss.
<laughs> Nakita ko twelve ten na eh. Naku, kabi ko. Sabay-sabay po kasing ano, nag-serve kami ng dalawang grupo.
Boy,
Nagkasabay, kaya medyo na-busy din.
may ko rin didikit dito.
Pagka ganon, talagang ikot din ang puwet namin kasi sabay-sabay po. Ito yung ano, kahapon. Tapos ayan na naman, itutulak na naman yan. O, kung bukas dalawa ang gagana na naman, ah, mas mabilis na naman po ang tambakan nito. Ito hindi din na bugbog, bugbog din tong sasakyan, ha? Hmm. Interior din pala to.
Oh, boss.
Tigas, ha? Magkano kaya ang gulong nito? Mahal siguro, no?
Ah, boss?
Magkano kaya ang gulong nito?
Mga fifteen, boss. Ganun.
fifteen thousand. <laughs> Ang laki din pala ng maintenance nito.
Oo, boss.
fifteen. Dati may electric fan. Magkano kaya kuha ni Edmond nito?
Alin, boss? Brand new to, boss. Medyo matagal na. Ewan ko lang kung magkano.
Ah. Hindi mo pa ayos yung electric fan. Talagang wala siyang aircon?
Wala, boss. Nasira pa nga yung electric fan ko.
Dapat pa ayos mo. Eh, wiring lang yan.
Oh, wiring. Natanggal lang yun.
Yan, tutulak daw po muna para, uh, ayun nga. Yung iniisip ko kasi kung dito manggagaling tapos tutulak, parang medyo tatagalan tayo. Unlike doon sa <clears throat> dump na lang muna siguro ng dump, tapos sa uh, itutulak na ito pagka ano, di ba? Dalhin na lang mo muna dito. Then paunti-unti si loader na ang mag-aayos para hindi na din na pag na-flat na po ito, <clears throat> okay na, dito naman tayo. Sa mangyayari niyan dito, pantay po yan. Hindi naman natin ile-level. Bababa tayo ng siguro mga dalawang hagdan. Tapos ayun na. Papantay na natin yan.
Tapos yung bandang lalagyan ng pool, medyo angat din ng kaunti kasi kailangan umangat niya level ng tubig, nakaangat din. So yun, dun magkakaroon ng medyo kailangan pag-isipan din ng konti kung paano ba ang diskarte kasi medyo nakaangat yun. So parang nasa taas siya, magiging maganda naman ang ano. Tingnan natin kung ano ang magiging ano. Pero siyempre bago nila iwanan dapat nakahukay na rin ano, para hindi na masyadong ano. Paano kaya? Oh, saka na natin pag anuhan. Ito na muna ang priority natin. So magtutulak sila ng lupa nito. Sigurado babagsak na po dito sa ano, sa ano ng hito. Ayan. Tingnan niyo naman ang level, ang taas. Yan, hanggang bewang ko na yan pagka pinantay natin. Ito, malaki-laki pa kailangan. Kaya lang hindi po ito matatambakan muna dahil ito ay daanan. So ito muna unahin. <clears throat> Buti nga hindi na mabaho yung lupa. Kasi nung mga unang ano, mabaho. Siyempre may mga bisita po tayo, eh, medyo may amoy ng konti yung lupa. Pero ngayon wala na. Tapos mamaya bababain natin yun doon. Doon ako dadaan. Tingnan natin yung nahukay nila. Siguro ito okay na yan eh. Kasi pipit-pit pa oh. Ang dami pang ang dami pang uh, ano yan? Pipit-pitin pa. Kanina dito sila nagdump, pabalik-balik. Dito lang nang hulog ng hulog ng truck. Medyo siyempre mabagal dahil iisa lang. Sabi ko nga sana kung maaga lang yung message ni Edmond. Late na rin ako nagising. <laughs> Grabe. Bababa pa eh. <clears throat> Sana, bagay hindi naman siguro ito mamamatay na akasya kung medyo matatabunan ng kaunti. Kasi naalala ko yung kayumito sa likod dati namatay nung natabunan eh. Ah, medyo may mangga na ano. Ayan.
So, medyo nalubog pa talaga, so buti na lang hindi naman bumabaon. Medyo nahihirapan gawa ng ayan, malambot ang lupa. Medyo malambot mga farmer. Tingnan natin yung ano, dito na ako dadaan sa ano, kukoros na tayo ng fish pond. So ayan oh, ang laki na ng natabunan ah. Ang dami pang lupa niyan.
Bahala na ang ulan. <laughs> Pagka umulan na, sisiksik na yan. Saka na namin papatagin. So ito yung sinasabi ko, ito po yung malambot na part. Ayan, hindi ka pwede, hindi pwedeng dumaan dyan ng sasakyan din. Tapos dito, ayan, may, may mga malambot pa pong part yan. Ito, bumabaon pa yung ano, medyo malambot pa oh. Kala nyo ano, pero malambot pa talaga. Ayan. Ay, grabe. Init. Pero hindi tayo takot dyan. Tingnan natin yung uh, laki-laki din po ang nakuha na nila ng lupa ah. Ba, teka lang, may sumasabit sa paa ko. Kanina nagpakain na ako ng kalapate. Pakain na. Ba, bakit? Bakit umaandar? Nakakinuha na nila ng battery. Bakit umaandar? Cha-charge? So ayan, eto. Dito po sila kumuha kanina. Mm. Lalim-lalim na rin pala nakuhanan. Dito kinaganda, tumigas talaga ha. Nakapasok ng sasakyan, oh. Yan na yung tubig. Lumalim na. Mm. Tumatawag, tumatawag. Ah, pati dito nakakuha na rin sila. So sagad na lang yan, hanggang dyan na yan at uh, ating loft. Sa bagay, hindi na po yan gagalaw. So baka hanggang dito pa tayo. Dito na lang. Ah, kinakabahan ako dito, baka tumagilid bigla ah. Bagay, pinukpok naman po yan. Yung pinakamatigas. <laughs> Naabot na. Ayan. So eto, mala, marami-rami na rin po pala nakuha oh. Pero marami pang kukuhanin mga ka-farmer. At uh, target natin kung mabilis naman ang trabaho, pwede na nating i-level eh, di ba? Pwede nating i-level yung doon kung kaya, pero malaki-laking uh, gastos yan kung i-level natin. Tingnan na lang natin. Malay mo bumilis-bilis po ang trabaho, eh di kakayanin. So ayan, hanggang dito na lang po. At yan ang ating Accomplishment ngayong araw. Medyo, medyo mabagal-bagal mga farmer. Gawa ng, yun nga, sabi ko kanina, iisa lang po yung ating driver. So dalawa lang sila ngayon. So mas bibilis naman po yan. Malay nyo, God willing, bukas eh dalawa, tat, dalawa na ang driver natin plus yung operator naman. Ang titira naman ay uh, eto, si uh, loader. Eh mas magiging mabilis na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Oh, pati dito tumigas oh. Oh, very good ah. Ay.